At tuloy-tuloy po ang programang Kapitbahay. Kayo'y nakatutok sa Radyo Agila D Z E C ten sixty-two. Mapapanood rin po kami live, syempre sa aming social media account, Facebook at YouTube. O mamaya meron tayong i-welcome ha, na pet. Syempre, ibibida yan ni Kuya Joe Huerta. Bakit kaya no, ito ang ano, uh, paano kumonekta ang isang stray dog sa isang Pinoy, di ba? Sa ibang bansa.
Mm.
Yun ang alamin natin kung anong kwento. Na ang pangalan ay Tagpi. Huwag na nga natin patagalin.
Sige. <laughs>
I-welcome na natin sa kapitbahay. Ayan. Siyempre, dito na tayo sa ating uh, Bidang Pet. <clears throat>
Ikaw ba ay pet lover? Meron ka bang letmaku? Cute, clingy, pabebe, o may pet problem? Ito ang segmentong para sa inyo. Dahil dito, pet nyo ang bida. Ano man yan?
Ayan, i-welcome natin sa kapitbahay si Kuya Jose Huerta. Ayan, o kaya si Kuya Joe. Good morning sa'yo, Kuya Joe. Ito po si Charo G.
Good morning po. And this is Hi C P. Magandang araw.
Po.
And Kuya Joe, kumusta ang umaga natin?
Ito po, ah, mabuti naman po. At
Mm-hmm. Go ahead po.
so, ay, ayan nga po, ah, sa, sa kasalukuyan po, isa nandito ako ngayon sa Pilipinas at ah, for vacation po.
Mm. Mm-mm. Ayun.
Mm.
Ah, saan bang ano, ibig sabihin galing sa ibang bansa si Kuya Joe?
Opo, galing po ako ng ah, Saudi Arabia.
Mm-mm.
Oh.
Eh, Kuya Joe, ibig sabihin O F W ba tayo?
Opo, isa po akong ah, O F W.
Mm-mm. Ayun, baka pwedeng kwentuhan muna kami. Eh, gano'n na tayo katagal na ano, O F W?
Bali, ten years na rin po ako ah, bilang isang O F W.
Mm-mm.
Ah, nakadalawang company po ako sa Saudi. Una, two years din.
Mm-mm.
Ah, itong aking ah, previous company is ah, ah, kasalukuyang com- company is ah, eight years na po ako.
Mm-mm.
Mm.
Eh, Kuya Joe, paano tayo napunta sa Saudi Arabia?
Ano po, ah, kasi sa paghahanda sa pag-aaral ng aking mga anak para sa kanilang ah, future.
Mm, mm. Ayun, to find greener pasture eh, no? Ayan, laman kasi ng ano, eh, tumawag ng pansin ko. Naks naman.
<laughs>
<laughs> Hindi yung ano na, kami ay ni High C P ay dog lover talaga, kaya talagang,
Yes.
Mm.
oo, at ang ating mga kapitbahay, di ba? Kaya meron kaming segmentong Bidang Pet eh. Eh, tumawag sa akin ng attention yung pagpo-post mo tungkol kay Tagpi at nakakatuwa naman yung kanyang, yung mga video na sinishare mo. Una sa lahat, sino ba si Tagpi, Kuya Joe?
Ah, si Tagpi po ay isang ah, stray dog sa Saudi na aking nakita nung
Mm.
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 bagong panganak siya.
Mm.
Bali nakatira po ako kasi sa isang accommodation. Nung pagbaba ko ng aming accommodation, may nakita po akong isang aso na nanganak.
Mm. Mm. Mm.
So pinangalanan ko po siyang Tagpi. At nung dahil po doon sa kulay niya kasi na black and na white, kaya po ah, mo- mostly po kasi pag na, ah, yung aso na gano'n ang kulay is ah, Tagpi yung aming ay pinapangalan niya, niya si Tagpi.
Dahil, oo, bakit Tagpi? Oh, oo. Mm. Mm. Ayan nga, no, black and white.
Opo.
Ayan si Tagpi. So, doon mo siya nakilala dahil sa ac- accommodation. Eh, paano yun, kuya? Paano nangyari napalapit ang loob nyo doon sa aso? Kayo ba ay dog lover talaga?
Ah, opo, dog lover din po ako.
Mm. Mm. So, ibig sabihin sa Pilipinas, may alaga rin kayo.
Mm.
Opo, opo meron po, ah, aso at pusa.
Ah, aso't pusa.
Ano po yun, ah, alaga niyo po ba talaga o nasa labas lang siya, gano'n?
Mm.
Ah, nasa labas lang po kasi sa Saudi po isa bawal po talagang ano, mag-alaga ng aso.
Ay, may policy na ganun.
Oh.
Eh, paano yun lahat ng ano, ah, ganyan, aso, nasa ano lang,
Buti oo, nasa
Opo, nasa labas lang po.
kalye? Oo.
Buti hindi po siya hinuhuli.
At
Mm.
ah, hindi naman po. Maswerte po kasi si Tagpi, bali nasa loob siya ng compound ng aming ah, accommodation.
Oh.
Di gaya po ng ibang aso na nasa labas sila.
Ah.
Mm. Kapag ganyan stray dog o kaya bigyan niyo kami idea, anong ah, breed o tawag sa kanila? Kasi sa atin, di ba, merong Aspin o kaya yung mongrel, di ba, dating tawag.
Oo.
Diyan, anong ah, breed ni Tagpi?
Anong taw mm.
Si Tagpi po isa, ang sabi nila is ah, Kanaan dog o yung ah, Kanaan semi desert dog po siya.
Mm. Oh, mm.
Oh.
Ayan. Anong behavior ni Tagpi?
Ah, napakabait po ni Tagpi, tahimik siya.
Mm. Mm.
Yung bihirang tumahol.
Eh, paano ano, paano kayo biglang ano, yung nap- gumaan ang loob ninyo sa kanya?
Nung ano po kasi nung nakita ko siyang nanganak, agad-agad dinalhan ko siya ng, ah, pagkain dahil naawa po ako kasi wala naman wala naman talagang magpapakain sa kanya.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
So doon po nagsimula yung, ah, pagiging malapit namin ni Tagpi.
Mm. Eh, balita ko sa isang vlog mo parang ano, ah, yung sinundan ka?
Opo, yun po yung ano, eh, yung pumunta ako ng hospital para magpa-check up.
Mm. Mm.
Hindi ko po alam na nakasunod si Tagpi doon kasi nung pumunta po ako ng hospital, wala namang asong sumusunod sa akin.
Mm. Mm.
Tapos nung habang inaantay ko po yung result, napansin ko doon sa glass, ah, glass door, sabi ko parang si Tagpi yung nasa labas.
Mm.
So dali-dali po ako lumabas.
Hmm.
Tapos nung tinawag ko nga po, kasi anong tinawag ko siya, lumingon po kaagad.
Mm.
Ay sabi ko si Tagpi nga. Sabi ko, ba, paano nakasunod to sa akin?
<laughs>
Eh, medyo malayo po yung accommodation namin.
Oh, gaano kalayo from your accommodation to hospital?
Oh.
Mga, mga four hundred meters, four to five hundred meters.
Ah, mga mga kalahating kilometro din, ah.
Oo.
Opo, opo.
Oo.
Ay, sinundan ka lang niya o ano ano sinundan yung amoy niya parang gano'n 'no?
Mm.
Parang ganun po siguro.
Mm. So, isa yun sa mga ano, ah, ah, nakakatuwang karanasan mo kay Tagpi. Pero meron pa silang ano, parang pagkakaiba sa ugali o kaya itsura, yung dito is- sa obserbasyon po ninyo, yung stray dog dito sa Pilipinas tsaka diyaan.
Opo, ma'am.
Kasi siya ay sabi niyo nga, eh, Kanaan ano, eh, wild desert dog, eh.
Mm.
Opo.
Mm.
So, si Tagpi po para din siyang aspin yung itsura niya.
Mm.
Oh.
Siguro si Tagpi may nagdala din ng, ah, aso na galing ng Pinas, tapos nung nagsawang alagaan, dinala doon sa, sa isang lugar na malayo po sa, sa bayan.
Mm. Oh. Mm. Mm.
Kaya napun-, ma-, kaya napunta po siguro doon sa aming lugar si Tagpi kasi malayo po yung ano, ah, liblib po yung lugar namin.
Mm.
Parang ginagawang, ah, tapunan ng mga ano, stray
Mm.
Hmm.
dogs, stray cats, ganun po.
Mm. Bale gaano niyo na po katagal na ayan, ah, pinapakain niyo si Tagpi, inaalagaan?
So nag-start po na nakita ko siya September eight.
Hmm, mm. Ah, nito lang, opo.
May oh, ah, ito, ito lang pong ano, tong
Nito lang, nitong taon.
Mm.
year na to.
Mm.
Mm.
Tapos yun nga, naging, ah, parang, ah, magkaibigan na kami, ah, pamilya na yung turing ko sa kanya.
Bakit parang sinusundo ka lagi, kuya?
Oo nga, parang
Opo,
Sinusundan ka niya.
oo.
ito po kasi nga ano, latest sa mga video niya, napansin ko rin yung, ah, one week before na magbabakasyon ako sa Pilipinas, na dati pong hindi niya ginagawa, isa, yun nga, ah, kapag aalis ako ng bahay, papasok sa trabaho, sumusunod po si Tagpi, hinatid ako dun sa gate.
Mm. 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 Mm.
Oo.
Then after, ah, pag ng work, pagbalik ko ng, ah, accommodation, sasalubong na rin po siya kaagad na dati naman po hindi niya ginagawa.
Mm, mm. 'Pag ganyan po ba, eto po, um, For on the lighter side daw, ano daw pinapakain niyo kay Tagpi? Filipino food daw ba o <laughs> Arabian food?
Oo, ano, Arabian food.
<laughs>
O hindi ano po, Filipino foods.
<laughs>
Mostly kasi pinapakatay ba pinapakain ko sa kanya is, ah, naglalaga ako ng liver ng manok, ah, minced chicken, gano'n po.
Hmm. Hmm, mm.
Wow!
Wow, talagang pinaglulu
Ah, ang pab op opo,
Wow!
pinagluluto ni Kuya Joe, ah.
pinagluluto ko siya.
Baka sabi, "Ay sana aso na lang."
Mm.
Oo, eh.
<laughs>
Tapos ang paborito niya yung
Eh, paano po oo.
Hmm.
ano, may may kalabasa.
Aba.
Wow! For the vegetarian din.
Mm.
Dinurog na kalabasa?
Opo.
Oh, hindi na.
Hindi.
Wow, spoiled, ah.
<chuckles> Opo.
<laughs> Dinu
Spoiled.
<laughs>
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 Eh, paano po 'yan? Wala po kayo doon, kumusta po siya?
Oo.
Anong kalagayan
Ah, inihabilin ko po siya sa kasama ko doon at, ah, pinapakain naman daw po nila at, ah, binibigyan ng inumin. Yun nga po ang dami laging naghihingi ng update ni Tagpi kasi marami po talagang ano, ah, napamahal kay Tagpi.
Tuwa. Oo nga, eh.
Wow! Oo, maba gano'n talaga 'pag mabait, oo, 'pag
Na viewers natin.
Kay Nililingon pa talaga siya ni ano, eh, 'no, ni Tagpi kung kasama niya, kasunod niya si Kuya Joe, eh, 'no?
mabait talaga yung aso. Oo. Oo, baka bigla ka daw mawala sa paningin niya.
O opo.
<laughs>
<laughs>
Tapos nung ano po, yung paalis na ako, hindi na po ako nagpakita sa kanya.
Hmm. Oh, mm.
Kasi baka susunod na naman sa akin, nung papunta ako ng airport.
Hmm. O tsaka malulungkot din yun, mm.
Mm, mm, ayun. Ayan, Kuya Joe, ah, sumagi ba sa isip niyo na ipaampon o i-foster si Tagpi?
Opo, kasi yung nga po, ah, may plan ako ng magbabakasyon ng December. Sabi ko na kasi nag-aalala ako sino kayang, ah, magpapakain kay Tagpi habang, ah, wala ako.
Mm. Mm.
Kasi nung panahon po 'yan may anak siya na ano, anim.
Mm.
Ang gaganda po nung tuta kaya ang daming nagko-comment na iuwi ko daw sa Pilipinas si Tagpi.
Mm.
Kaya lang po hindi po gano'n kasi kadali yung ano, pag-uwi ng aso.
Oo nga.
Oo, totoo, oo.
Ayun. Oo, kasi yung proseso, eh, 'no?
Yung process, yung ano, yung
Mm.
Opo.
mga oo.
Yung mga papeles, ganyan. Pero diyan ba, parang may city pound sila, kuya?
Opo, eh mm.
Na hinuhuli, gano'n?
Dun po sa Saudi po parang ano, eh, parang wala po, eh. Kasi ayaw po nila sa aso sa Saudi.
Ah, talagang ano. Oo.
Oh.
So, ibig sabihin kung ayaw, parang wala din. Kung meron, andiyan lang sila.
Opo.
Ngayon, kung wala, yun na yung dumami.
Okey lang, oo, basta basta diyan ka lang, oo, gano'n.
<laughs> Oo. Wala, wala palang policy na gano'n.
Oh.
Sa atin kasi, 'di ba, yung ng ano, ah, may mga grupo pa non-government N G Os
Mm, mm.
O
na lumilingap, 'di po ba, sa mga stray
Opo, opo, meron
Mm.
animals o kaya nagre-rescue.
po. Sa Saudi po kasi nung pinapa-adopt ko si Tagpi, ayaw po nila kasi ano nga daw po siya, Canaan dog.
Mm. Mm. Hmm, bakit anong ano
Kumbaga sa ano, wild parang wild dog po siya.
Ah, oo.
Ah.
Na nabubuhay daw po kung saan sila dun sa lugar na nakasanayan nila.
Hmm.
Hmm, so ibig sabihin territorial pala din sila, 'no? Oo.
Opo.
Kumbaga, ah, so dun, kumbaga diyan nakita si Tagpi, malamang kumbaga yung kanyang mga descendants o kaya yung nauna sa kanya, diyan din sa lugar, oo.
Oo. Diyan na diyan diyan na talaga, diyan na siya nasanay, oo.
Yun pala ibig sabihin nun, mm.
Opo.
Parang babalik at babalik kung kunwari iuwi mo siya sa ano ta's bab may tendency bumalik din siya dun sa lugar.
Oo, doon siya nakasanayan, tama.
Parang mm.
Territorial na, ayan. Ayan, Kuya ano, Kuya Joe, baka meron kang nais na mensahe sa ating mga kapitbahay. Yan.
So, ang mensahe ko lang po sa mga nag-aalaga ng aso o anumang, ah, hayop, so bigyan po natin ng, ah, atensyon at pagmamahal yung mga alaga natin. So, karamihan po kasi sa mga nag-aalaga ng aso is, ah, ginagawang bantay lang sa bahay, tinatali, ah, para may magbantay sa kanilang bahay kapag sila ay umaalis.
Mm.
So, 'pag nag-alaga po tayo ng aso, ah, ituring natin silang, ah, parang tao din dahil yan po ay nangangailangan ng, ah, pagkalinga at, ah, pagmamahal. So, ang aso po ay, um, man's, ah, best friend nga po ang sabi nila sa dapat, ah, pagtuunan po natin at, ah, bigyan ng pagmamahal ang ating mga alaga. Hindi yung, ah, pakalat-kalat lang, ah, nakatali.
Mm.
So, ako po kasi 'pag nag-aalaga, ah, hindi hindi po namin tinatali or, ah, kinukulong para mas malaya po silang nakakagalaw.
Mm.
Yun la ah, kausapin natin,
Ayan.
Oo, totoo 'yan, 'pag kinakausap,
Mm.
bibigyan natin ng atensyon, opo,
oo.
Mm.
kasi nakakaintindi naman yang mga aso.
Mm.
Mm. Pero ni minsan ba hindi mo nakita ng parang aggression si ano, si Tagpi?
Yung iritable.
Kahit ang nabanggit mo sa unang pagkikita niyo ay, ah, bagong panganak kasi alam ko maano sila, eh, yung alam mo na alert status yun kumbaga.
Oo, oo. Mm.
Opo, yun po ang isa ding kaibahan ng aso sa Saudi, na dito sa atin ano, eh, ha maaaring sunggaban ka or hahabulin ka.
Hmm. Oo.
Pero si Tagpi po nung nakita ko, wala po, ah, napakatahimik niya.
Hmm.
Pero nung una po, ah, nag-aalangan din po ako.
Oh, mm.
Inab basta inabutan ko siya ng pagkain hanggang sa araw-araw ko po siyang binibigyan ng pagkain, unti-unti hinahawakan ko na siya.
Mm. Mm. Mm.
Mm,
Oh, so you keep your
Hanggang sa
mm.
distance muna, oo.
umamo siya. Sabi ko, "Ah, maamo pala kako siya."
Mm, ayun nga, eh, kakulay lang din nung dati kong alaga.
<laughs> Oo, oo.
<laughs> Ayan, Kuya Joe, ah, hindi ka namin abalahin. Enjoy your vacation.
Ay, maraming-maraming salamat po at, ah, napansin niyo yung aking, ah, mga ina-upload na video about kay, ah, Tagpi.
Kaya maraming-maraming salamat. Oo.
So, marami nga pong nakaantabay sa ano na 'to, segment na 'to.
Mm. Mm. Oo nga,
So
Oo.
parang merong ano, eh, ano ba 'to, reality!
post ayan, shoutout pwede okey <laughs>
<laughs> Si Tagpi. <laughs>
Oo.
Sana nga po, ah, next na vacation ko is, ah, maisama na rin si Tagpi dito sa
Ah,
Ay, oo nga, oo.
Pilipinas, ah, dahil, ah, so baka ito rin yung maging, ah,
wow. Oo nga, ipasyal yan dito si Tagpi.
Pasya oo.
<laughs>
dahilan na mas maraming makapanood is mas maraming makatulong sa gastusin para madala natin si Tagpi dito sa Pilipinas.
<laughs>
Oo nga.
Ayan. Kuya Joe, maraming salamat.
Ah, maraming maraming salamat din po.
Bye-bye.
Have a nice day po.
Ah.
Ayan mga kapitbahay, ang nakakwentuhan natin ay si Kuya Jose Huerta. Yung kanyang F B page, kung gusto niyo makilala si Tagpi, ang stray dog, di ba? Na isang Kanaan, uh, wild desert dog.
Mm.
Mula po sa Saudi Arabia. At yung F B page ni Kuya Jo, Jo It Yourself Vlog.
Jo It Yourself.
<laughs> Oh, hindi nakakatuwa yung mga pagluluto rin, yung mga payak na pamumuhay, di ba?
Yeah, oo. Tsaka
Maganda rin nakakapanood tayo ng high sea, di ba?
oo, nakakaano siya, eh, nakaka parang, ah, nakakabigay ng ano na ano, positive vibes, mga gano'n.
Oo.
Tsaka ang saya, eh.
Baka nakakalimutan na natin yung simpleng pamumuhay. Minsan, yun yung ano eh, mas doon tayo panatag, mas komportable, baka medyo tumataas o kaya masyadong malayo ang ating ano, vision.
Oo. Mm, mm. Tingin, <chuckles> oo.
Oo. Yung pala ay.
Eh, ito lang pala ang masaya, ito ito na pala yung masaya, hindi pala yung nandun.
<laughs> Oo, at ganito na, yun na. Pinaka the best, yung pinaka simple, di ba?
Oo, oo.
Parang gano'n.
Yung simple pero masaya, gano'n.
Mm-hmm. So, ayan, para sa ating bidang pet, si Tagpi. Akalain mo, wala ka malay-malay si Tagpi.
<laughs> Tas oo, so sumunod-sunod lang siya kay Kuya Joe tapos
Sunod lang siya na sunod kay Kuya Joe. Pero ang dami ng ano, um, nag-aalala para sa kanya.
oo, marami na nagmamahal na siya, oo.
May mga followers na siya.
Masaya, masaya.
Ayun po, kumbaga in return, yung kanyang ano naman, yung pagkabutihan pinakita sa kanya ni Kuya Joe, ay ginantihan niya.
Mm.
Sa pamamagitan tuwing darating si Kuya Joe, galing trabaho, susunduin, may hatid pa.
Uy, ang saya 'no, oo.
Parang Hachiko ah.
Oo, parang ano 'no, ang sarap kasi nung sa pakiramdam nung may sumasalubong sa'yo.
<laughs> Mm. Mm.
Oo, yung may hahatid, oo.
Totoo yan. May naghihintay.
May nag-aantay ng iyong pag-uwi, oo. May reason ka para umuwi.
Ayun. Aba, aba.
<laughs> Hindi O T ka ng O T.
<laughs> Ibig ba sabihin
<laughs>